Ang Paskong Pilipino ay ang pinakamasayang Pasko sa buong mundo. Kaya naman, sa kabila ng anumang pagsubok o pinagdadaanan, hindi maiaalis sa atin ang magdiwang, simple man ang pamamaraan.
Bisitahin ang mga tanawin sa ating bansa.
Panoorin ang makikislap at makikinang na mga palamuti sa ating mga syudad o probinsya.
Dalawin ang mga magagandang simbahan.
Kumain kasama ang pamilya at mga kaibigan.
Hindi naman kailangan magarbo dahil nasaan mang sulok ng bansa at anuman ang ating kalagayan, ang Pasko sa Pilipino ay pagmamahalan at pagbibigayan. Ang Pasko sa Pilipino ay pamilya. Kami po ay bumabati sa inyo ng maligayang Pasko at manigong bagong taon.